Problema talaga ako.
Ba't ka naman naman problema, te?
Eh, yung motor, wala pa rin eh.
Wala pa rin hanggang ngayon eh. Barney, baka pwedeng kunin ko na yung motor ni Owa.
Labas pasok na to eh.
Total, nakakaawa ka naman. Ito, kondisyon. Isang gabing hindi makakalimutang lupay-pay with Drobo!
Uy!
Ay!
Sige!
Yes,
Sige!
Ano?
bastos naman ito!
Babalik yung motor.
Oh.
Karera tayo. Karera tara!
Karera.
Kaya-kaya ni Owa yan!
Karera, babalik yung motor.
O, kaya-kaya mo yun, Owa, di ba?
Oo, oo.
O, sige.
Gago ka ba? Ba't si Owa? Ikaw yung makikipaglaban.
Lo!
Yun!
Problema talaga ako.
Ba't ka naman naman problema, te?
Eh, yung motor, wala pa rin eh.
Wala pa rin hanggang ngayon eh.
Sabi ko nga sa'yo,
Nakakahiya na kay Owa.
Alam mo, be, ilang araw na <laughs> yun.
di kasi na, yung kay Boss Alamat kasi, di ba humingi ka na ng tulong, tapos hindi pa rin na-actionan.
Kaya nga eh.
Eh syempre, naawa din ako kay Joshua na wala man lang magamit yung motor niya.
Kaya nga, eh, totoo.
Di, di ko na nga inisip yung ginawa sa akin ni, o, ano, ni Barney na sinapak niya ako.
Uy, bakla, buti nga hindi nagagalit sa'yo si Joshua eh.
Uy, pero ano, napanood ko yung ano ha, yung video mo na ano, dinala niyo pala sa pulis si ano.
Dinala nga namin, nakawala na naman. Mali din kasi.
Putang ina.
Kaya nga eh.
Nakulong na kasi yun, kaya sanay na yun sa mga ganon.
Oo, mga takas-takas, te.
<laughs> Talagang basta mga ka, ano yun, kagaguhan talaga yun eh.
Sanay na sanay na talaga yun. Loko.
Ay! Ay, isay!
Uy! Uy! Uy!
Uy!
Gago!
Bibigyan ko Bibigyan ko.
Pansin oh, papansin oh.
G, taob yan, G, taob yan, G.
Papansin! Epal! So epal!
Ano labo?
Mukha kang bading na matanda, kingina mo.
Teka lang, G, teka lang, G.
Uy, manahimik ka dyan.
Sige.
Kaya bala rito.
Sige, makikinig naman ako kay Kernel eh. G, G,
Hawakan niyo, hawakan niyo dyan.
Uy!
hindi ako mahuli-huli. Dinala ba ako sa police station kahapon? <laughs> Oo, oh, G, dinala ako sa police station pero wala silang nagawa.
Eh, magaling ka pumuga eh.
Te, hindi magaling bumuga.
Paano?
Magaling mukha ka talagang
G,
Paano ka, paano ka tumakas?
takas.
Pakita mo.
sinakay ako sa kotse.
Demo, demo, demo.
Sinakay ako sa kotse.
Sinakay sa kotse.
Tapos, binaba ako sa kotse sa harap ng police station.
Binaba sa kotse. Sa police station, tapos...
Police station, tapos pag, pagbaba sa akin, tumakbo ako.
Tapos... Paano? Paano?
Magsalamin ka muna, Jay, kasi nakasalamin ka naman eh.
Salamin, ay,
Yan.
Yan, yan.
ah, tama na.
Ah, edi, binaba ako sa kotse.
Bumaba na, bumaba na.
Pagbaba sa akin ng kotse, ginanong ko, ginanong ko, tapos tinakbo ko.
Pumuga. Ah, pinaga mo. Pinaga mo yung kamay.
Tapos, makakita ako ng jeep.
Sakay.
Sumabit ako. <laughs>
Uy!
Mali, malupit ka talaga.
Purgado, purgado!
Purgado. Pulido, pulido.
At tigas mo talaga, G!
Ano yan, te? Proud na proud ka? Nakatakas ka?
O bakit? Galing kulungan to eh.
Oo.
Talaga mukha kang takas.
Alam niyo na subok, sinusubok niyo pa eh.
Barney!
Eh!
Barney!
Labas pasok na to eh.
Baka pwedeng kunin ko na yung motor ni Owa.
Balik mo na, hindi naman sa iyan eh.
Oh, kawawa naman si ate girl.
Babalik nyo na kasi.
Oy, hindi ko na, hindi ko naisipin yung sinapak mo ko.
O sige.
Ano, yung, yung sasak,
Gago, sinapak mo pala. Uy, gago, tapang mo pala, Gino.
Ganito na lang, ganito na lang.
yung motor na lang.
Balik nyo na.
Sige, total nakakaawa ka naman. Ito, kondisyon. Isang gabi hindi makakalimutang lupay-pay with Drobo!
Uy!
Ay!
Sige!
Yes,
Sige!
Ano?
Oo, payag ako!
bastos naman ito!
Isang gabi hindi malilimutan, oh!
Uy, tangina, bastos
Uy,
Uy, ayun na!
mo, mamaya ka naman.
isang gabi!
Oy, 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 oy!
Uy, handa gago ka.
Handa akong itayo, lahat ng yaman sa mundo! <laughs> Ano? Ano?
Papansin.
Boy, hindi naman ako natatakot yun eh.
Ge, ge!
Hindi naman ako natatakot yun.
Uy, wait lang!
Uy!
Wait lang!
Uy!
Wait lang!
Patama mo, patama mo.
Hindi naman ako natatakot yun eh.
Kupal ka.
Oo nga. Barney, yung high blood mo.
Parang nakakatakot ah.
Tama na, tama na.
Ano?
Gago ko, swerte ka nakatakas ka kahapon.
Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. <laughs>
Uy, dali na.
Ano? Ano?
Hoy, yung motor ko!
Yung motor ko? Motor mo!
Asan?
Yung motor mo?
Motor mo, chop-chop na.
Uy, yung motor na.
Papansin.
Ibabalik ko lang yun. Pagka pumaga ng isang, isang, isang gabi, hindi malilimutan lupay pa with robot.
Uy!
Di.
Papakabastos eh.
Bakit?
Huwag niyo atin!
Papalag naman ako eh. Papalag naman ako eh.
Palaga mo! Palaga mo!
Papalag naman ako eh.
Uy, wait lang kasi.
Ano? Ang tapang mo eh. Ano?
Hindi, ayoko nun. Ba't ako papayag sa ganun?
Kupal ka ba?
Iba na lang, iba na lang.
Sige, mukha naman kawawa eh. Ito pala yung mukhang kawawa.
Ah, wala motor.
<laughs> Di naman tayo magnanakaw. May mga pera naman tayo. Ganito na lang, babalik ko yung motor.
Oh.
Karera tayo. Karera na lang.
Kurera.
Kaya-kaya ni Owa yan.
Karera, babalik ko yung motor.
Oh, kaya-kaya mo yun, Owa, di ba?
Oo, oo,
Oh, sige.
Gago ka ba?
tara.
Ba't si Hawa? Ikaw yung makikipaglaban.
Lo! Yun! Uy, bakit babae di yun?
Ba't ako?
Babae yun eh.
Kupal to. Bakit ito?
Anak?
Ako na lang lalaban. Mabilis masyado yung motor ko.
Sige, si Robot lalaban sa'yo.
Ako na lang, one on one kami.
Karera. O, babalik ko yung motor pag nanalo. Eh, wala namang kwenta yung motor niya.
Sige te, palaga mo te.
Babalik mo? Oy, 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 babalik mo.
Babalik ko pag nanalo to.
Nanalo.
Pag nanalo siya.
Pag nanalo.
Pag nanalo.
Pag nanalo, pag nanalo si Robot, lupay pa isang araw.
Oo.
Matik, isang buong araw.
Isang buong araw.
Buong araw yun, di.
O bakit?
Buong araw yun.
Oh, hindi. Sige,
Papalag ka ba?
Tuloy-tuloy yun.
kaya ko yan. Kaya
Huwag mo
Hingi ng pahinga.
ko yan.
aawayin yung boss ko ah.
Putang ina mo
Oh,
Ano mo ah.
ah. twenty-four na putok yun.
sige, kaya ko yan.
Na, sige, sige, sige,
Kaya ko.
Sige.
oo.
Oh, sige.
Ano, basta pag umab... Ano akala mo, karera agad? Gago, hindi pa agad ganun.
Ano ba?
Masyado naman mabilis to eh. Gusto na makuha yung motor.
Kaya nga. Agi, sabihin mo na, sabihin mo na.
<laughs> Pag umabot to ng thirty thousand likes. Ano?
Ano?
Sige.
thirty thousand heart! thirty thousand heart react!
Ba't may ganun pa?
May ipaglaban ako ng karera dito.
Yun!
Si Robot, si Robot!
Ina mo, ang dami.
Itutuloy ko yung karera ni Robot sa Aniel.
Eh, paano pag nanalo si Robot?
thirty K reacts.
Lupay-pay. Lupay pa.
Basta pag nanalo ako ha, isoli mo yung motor ha.
Balik motor. Pag nanalo, lupay-pay.
Oh, susuli ko. Basta pag nanalo to, bye bye!
twenty-four seven. twenty-four rounds!
Palaga mo te, sige.
Marunong ka naman magmotor eh.
Labanan mo!
Oo.
Kaya mo yan, oo.
Magra-rides ka naman eh.
Oh, sige.
Kaya mo yan.
Sige.
Gi.
Sana, ano, umabot ng thirty K.
Di, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kung gagam...
Hindi, sana, sana umabot ng thirty K.
Ay, ayun! Ayan, oo.
Abot yan! Kaya yan.
Ayan o, dami-dami natin dito eh.
Oo.
Oo.
Guys, busuan nyo guys ha!
Tara na, tara na. Kinakabahan ako.